Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay simbolo ng lakas at pagkilos, habang ang white ay sagisag ng kalinawan at bagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 6, number 14, number 27. Kahulugan ng numero, nagdadala ang mga numerong ito ng tapang at linaw sa iyong mga desisyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color dark blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang dark blue ay sumisimbolo ng kasaganaan at balanse, habang ang silver ay nagbibigay ng inspirasyon at proteksyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 20, number 19, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kapanatagan at tiwala mula sa ibang tao. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagdadala ng saya at kalayaan, habang ang blue ay simbolo ng kapanatagan at malinaw na komunikasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 2, number 17, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng positibong pagbabago at mas epektibong koneksyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang white ay sagisag ng kapayapaan, habang ang pink ay simbolo ng malasakit at pagmamahal. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 27, number 12, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng harmonya at mas malalim na relasyon sa paligid mo.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color orange at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang orange ay tanda ng inspirasyon at tapang, habang ang gold ay sagisag ng tagumpay at tiwala. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 1, number 18, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng bagong lakas at tiwala sa sarili. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay simbolo ng katatagan, habang ang white ay nagdadala ng malinaw na pag-iisip. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 4, number 15, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng maayos na direksyon at matatag na resulta. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay tanda ng balanse at kapayapaan, habang ang pink ay sumisimbolo ng malasakit at kabutihan ng puso. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 25, number 13, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng pagkakaisa at inspirasyon mula sa ibang tao. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang gold ay sagisag ng proteksyon at kapangyarihan, habang ang red ay nagbibigay ng enerhiya at determinasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 9, number 21, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng lakas ng loob at bagong direksyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color orange. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagdadala ng kasiyahan at optimismo, habang ang orange ay tanda ng sigla at inspirasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 30, number 10, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa mga bagong ideya at koneksyon.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay sagisag ng kasaganaan at kalusugan, habang ang black ay nagbibigay ng kumpiyansa at katatagan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 6, number 14, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng tiwala at maayos na resulta sa iyong mga gawain. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang white ay tanda ng kapayapaan at liwanag, habang ang silver ay nagdadala ng malinaw na direksyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 20, number 11, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon at tamang landas. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay simbolo ng katahimikan at emosyonal na balanse, habang ang purple ay nagdadala ng karunungan at intuition. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 8, number 16, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng pag-usbong ng bagong oportunidad at inspirasyon.